Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. 4 na araw na lang bago ang barangay at SK elections, nag-back out ang mga guro na magsisilbi sanang bilang Board of Election Inspector sa Barangay Inugug sa Pikit, Cotabato para sa Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Natatakot daw sila na baka balikan sila ng mga matatalong kandidato dahil dyan, mga pulis ang papalit sa kanila.
Sabi ng Pikit Election Officer, kailangan ng mga guro ng waiver kung hindi sila magsisilbi sa eleksyon. Kung wala ito, tuloy ang kanilang trabaho. Tiniyak din naman niya ang kaligtasan ng mga guro sa Lunes.
Sa bayan pa rin ng Pikit, naghain ng petisyon ang ilang kandidato ng limang barangay dahil biased o hindi umano patas ang ilang guro. Sabi naman ng COMELEC, wala namang mga kamag-anak na kandidato ang mga guro kaya mahirap patunayan na sila'y biased.
Sinelyuhan na ang ilang vote counting machines na gagamitin sa pilot automated election sa Lunes. Kahapon nag-final testing at sealing ng VCM sa Barangay Pasong Tamo sa Quezon City. Kabilang ang Barangay Pasong Tamo sa tatlong barangay na sasailalim sa pilot automated election. Ang dalawang iba pa ay nasa Dasmariñas, Cavite. Sa ilalim ng automated election, printed ang mga balotang gagamitin. Kailangan ay wasto ang pag-shade sa bilog sa tapat ng pangalan ng mga kandidato para mabasa ng VCM.
Eksklusibong nakakuha ang GMA Integrated News sa mga litratong nagpapakita ng pinsala sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas na binangga ng mga barko ng China. Kita sa mga larawan ang sira ng stanchion o parte ng bakod ng Unaizah May 2 matapos banggain ng barko ng China Coast Guard. May mga pinsala rin sa iba pang parte nito. Meron ding sira ang BRP Cabra na binangga naman ng Chinese militia vessel. Sa kabila ng pangaharas ng China, itutuloy pa rin daw ang resupply mission sa Ayungin Shoal. Ipinipilit pa rin ng China na parte ng kanilang teritoryong Ayungin. Pilipinas daw ang lumabag sa territorial sovereignty ng China. Samantala, umabot na online ang laban dahil ayon sa AFP, may mga vlogger sa ating bansa na kasabwat umano ng China para pahinain ang kredibilidad ng Pilipinas. Kasama raw sa ipinakakalat ng propaganda na ginagamit lang ng Amerika ang Pilipinas.
What we can do is just to come out with the truth. Bantayan natin. Baka na-infiltrate na tayo sa ating bansa.
Why they should not believe in China's narrative. Nakaka-insulto sa Pilipino. At it assumes that we have no ability to think for ourselves and to stand up for our own rights. And I think this is really looking down at us, and that really disgusts me.
Sa gitna ng patuloy na giyera ng Israel at grupong Hamas, may mga nakita ng tangke papasok sa Gaza. Inaalam pa rin naman ng ating embahada sa Tel Aviv kung may kasama ng Pilipino sa mga hostage ng grupong Hamas. Live mula sa Tel Aviv, Israel, may unang balita si JP Soriano. JP.
Susan at mga kapuso, mag-alauna imedya pa lang na madaling araw dito sa Tel Aviv, Israel at sa kabutihang palad, wala naman po tayong narinig ng mga panibagong sirena o yung pag-alarma na merong missile attack dito sa direksyon ng Tel Aviv. Pero kagaya nga ng nabanggit ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na naghahanda ng Israeli Defense Force para sa isang ground attack o ground invasion o paglusob sa Gaza, may namataan po ang GMA Integrated News na kanina ng ilang battle tank ng IDF na Next Generation Merkava Mark V na ibinabiyahe sa southern Israel papunta sa direksyon ng Gaza. Ito po yung mga high-tech na military tank at battle tank ng Israel. At habang naghahanda ng Israel sa isang posibleng ground invasion sa Gaza, gabi-gabi nang nagdaraos ng protesta ang mga Israeli para manawagan sa kanilang gobyerno na gumawa ng paraan na mailigtas naman ang mga kinidnap ng Hamas at maialis ng Gaza nang hindi napapahamak. Sa mismong press conference ng Israeli Foreign Ministry kung saan tayo dumalo kanina, kasama na ang larawan sa mga nakidnap ang isa sa mga Pilipinong nawawala na si Jelinor Pacheco, na nauna nang sinabi ng asawa sa media na napanood niya umano sa isang nag-viral na video na kinidnap umano ng Hamas. Pero ayon po sa Philippine Embassy sa Tel Aviv sa Israel, wala pa silang opisyal na kumpirmasyon kung may Pilipino ngang hawak ang Hamas. Wala pa rin daw kahit anong mensaheng natatanggap ang gobyerno ng Pilipinas mula sa Hamas na bihag na nga nila ang ilan nating kababayan. At nagpunta po ang GMA Integrated News kasama po ang mga top diplomats o yung mga embassy officials ng iba't ibang bansa sa mundo na rito sa Israel, kabilang na po ang Thailand at Amerika, na meron po mga kababayan na kasama po sa mga nadamay sa pag-atake ng Hamas. Pumunta po sa kibbutz area at abangan po ang buong kwentong yan mamaya sa 24 oras. At yan muna ang latest mula rito sa Tel Aviv at para sa GMA Integrated News, balik muna po sa inyo.
Maraming salamat at ingat kayo dyan ni Kim, JP Soriano.
Para mapaluwag daw ang daloy ng trapiko, pinag-aaralan ng Metro Manila Development Authority, MMDA, na alisin na ang window hours sa number coding scheme. Pabor kaya riyan ng mga motorista? May unang balita live si James Agustin. James!
Gang, good morning. Iba-iba yung pananaw ng mga nakausap kong motorista kaugnay doon sa plano ng MMDA na alisin yung window hour sa number coding scheme. Para doon sa ilang mga taxi at van rental drivers, malaki raw ang mababawas sa kanilang kita.
Sa kasalukuyan, ipinatutupad ang number coding sa Metro Manila mula 7 a.m. hanggang 10 a.m. at 5 p.m. hanggang 8 p.m. Maliban sa Makati City na 7 a.m. hanggang 7 p.m. ang number coding. Pinag-aaralan na raw ng MMDA na alisin ang window hours. Kung sakali magiging 7 a.m. hanggang 7 p.m. na rin ang number coding. Inaprobahan na ang resolusyon ng Metro Manila Council tungkol dito noong pang October 6, pero hindi pa ito ipinatutupad. Pag-aaralan pa raw kasi ng MMDA ang sitwasyon ng trapiko mula November 6 hanggang 12. 15 to 20% daw ang inaasahan na dagdag sa volume ng mga sasakyan ngayong nalalapit na ang holiday season. Hindi pabor dyan ang taxi driver na si Mang Antonio. Malaki raw kasi ang mababawas sa kanyang kita.
Hindi makabawas sa traffic ho yan eh. Kasi sa daming sasakyan, bawas kita ho yan. Sa Makati, eh, hindi nawawala yung coding dyan eh. Pag napunta kami doon, papalabasin kami. Pag hindi, ticket.
Ganyan din ang pananaw ng van rental driver na si Linder.
Pagka nagkaroon ng ganyang sistema, mababawasan po yung kita ko. Mm. Dati ho kasi pagka may Windows hour kami na start ng 10 to 5, nakakabiyahe pa ho ko niyan. May makita pa ho ko niyan pag nasa coding ako. Dapat pagtuunan nila ng pansin yung mga nagpapalit ng plaka. Mga gobyerno minsan, ganun din.
Para naman sa delivery truck driver na si John D.,
Kung makakaiwas po sa masyadong traffic, pabor naman po. Tapos tsaka na lang po paplanuhin yung susunod na deliver kung anong gagawin.
ang iba pang motorista na amin nakausap, magkakaiba rin ang pananaw kaugnay dyan.
Hindi ako pabor kasi wala naman akong ibang sasakyan eh. Eh, katulad ko, galing ako Antipolo. Papasok ako ng Pasay. Maghahatid pa ako ng bata sa Kalaw. Pag ano, eh, dadaan ko pa sa opisina nila. Ah, wala akong ibang ano. Kung mag-commute naman ako, napakalaking gastos.
Okay lang siguro na ibalik para naman po makatulong tayo sa kalsada. Kumbaga, hindi naman po sobrang kawalan siguro yung oras na mawawala yon para sa mga may motorista.
Samantala, Igan, pagkatapos noong November 6 to 12 na pag-oobserba na sasagawa ng MMDA sa ilang kalsada dito sa Metro Manila, doon pa lamang daw masasabi ng ahensya kung may patutupad ba o hindi itong 7 a.m. to 7 p.m. na number coding scheme. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Nire-renovate pa rin ang Tugatog Public Cemetery sa Malabon kaya hindi pa maaaring mabisita ang mga puntod. Kung paano gugunitain ang undas doon, alamin sa Unang Balita Live ni Darlene Cay. So Darlene, totally sarado ba muna ang sementeryo sa undas?
Mariz, bubuksan itong sementeryo sa darating na undas. Yun nga lang, sa isang wall of remembrance muna magtutulos ng kandila at mag-aalay ng panalangin yung mga residente na merong mga mahal sa buhay na nakalibing dito. Yan ay habang nagpapatuloy ang renovation dito sa sementeryo. Mula rito sa labas, tanaw na ang progress ng construction dito sa sementeryo. Ayon sa anunsyo ng Malabon LGU, 57% pa ang kailangang tapusin sa sementeryo. Sinisiguro raw nila na maingat na inilagay sa ligtas na lugar ang labi ng mga nakalibing dito. Pinananatili raw ang paggalang sa bawat hinukay na labi. Para sa darating na undas, nagtatayo rito ngayon ng Wall of Remembrance kung saan nakalagay ang pangalan ng mga nakalibing sa Tugatog Public Cemetery. Dito pansamantalang pwedeng magtirik ng kandila at mag-alay ng panalangin ang mga kaanak at mahal sa buhay. Mariz, sa ngayon ay nagtalaga na raw ng special team ang Malabon LGU na tututok doon sa pagpapaalala sa mga residente na merong mga kaanak o mahal sa buhay na nakalibing dito. Asahan daw ang kanilang tawag sa mga susunod na araw. Pero kung meron naman silang katanungan, pwedeng antabayanan yung official Facebook page ng Malabon LGU. Yan ang unang balita dito sa Malabon. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Maaaring umupo agad sa pwesto ang mga mananalo sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections ayon sa COMELEC. Basta raw manumpa na agad ang mananalong kandidato matapos ang kanyang proklamasyon, maaari na siyang manungkulan. Ang mga nakaupo kasi ngayong opisyal ay natapos na ang termino noon pang December 31, 2022 at ngayon nasa holdover capacity lang. Sabi ni COMELEC Chairman George Garcia, maaaring may proklamasyon na ng alas 6 ng hapon o alas 6 ng gabi para sa automated elections. Posible naman daw umabot ng alas 9 hanggang alas 10 ng gabi ang mga naka-manual voting.
Alright, dominance ang ipinakita ng San Sebastian College Recoletos Golden Stag sa pagbabalik ng badminton sa NCAA Season 99. May unang balita si Bam Alegre.
Sa muling pagbabalik ng sports na badminton para sa Season 99 ng NCAA, naghari ang San Sebastian College Recoletos na dinomina ang dalawang division ng singles and doubles championship round. Kita ang gutom ng Golden Stag sa kampyonato ng badminton na nahinto noong Season 95 dahil sa pandemya. Kaya walang duda na nasweep nila ang women's division kontra San Beda University. Sa doubles category, wagi sina Wishes Gacho at Luz Viminda Gaba. Nanaig naman sa singles si Nenya Solinap na hinirang ding MVP ng division. Tinalo rin ng Golden Stags ang Red Lions sa juniors category. Wagi sa doubles ang tandem ni Nagif Linaban at Mark Anthony Bernal, habang si Seth Quiambao naman ang nanalo sa singles na hinirang din na MVP. Kinapos man sa dalawang naunang division, pinatunayan pa rin ng San Beda na tinik sila sa kompetisyon dahil men's category naman ang kanilang pinagharian. Tinalo nila sa Game for Gold ang College of St. Benilde. Wagi sa doubles sina RJ Philip Lazareto at Ramon Timothy Santos sa doubles. Sila rin ang MVP. Habang panalo naman si Mel David De Vera sa singles. Pinarangalan din ang mga estudyante at coach na nagpamalas ng husay at dedikasyon sa matagumpay na Season 99 sa badminton. Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Alright, patuloy po ang labanan sa hard court sa men's basketball sa NCAA Season 99. Sa first game po, nahabol ang Perpetual Altas ang score ng Letran Knights. Dahil sa 19-0 run ang Altas sa last minutes ng fourth quarter, sila po ang nanalo sa score na 73-61. Sa second game naman po, natapos ang 6-game winning streak ng Mapua Cardinals. Dahil yan sa pagkatalo nila sa Benilde Blazers. Ang final score naman nila po ay 65-61. Mapua Cardinals pa rin ang top seed sa rankings. Bukas naman po maglalaban ang San Beda Red Lions at Arellano Chiefs. Maghaharap naman ang second game ang San Sebastian Golden Stags at JRU Heavy Bombers.
Alright, Showbiz Chika, kaway-kaway sa mga nakamiss sa Sharon Cuneta, Gabby Concepcion Love Team. Ready na ba kayo sa kanilang reunion concert bukas?
Ayan na nga, kinuwento nina Sharon at Gabby ang concert ay hango sa pelikula nilang Dear Heart. Isa raw itong music documentary na magbabalik tanaw sa kanilang story together. Pinuri ni Megastar ang improvement sa pagkanta ng Stolen Life actor. Samantala, excited na rin ang kanilang anak na si Casey na may participation din sa concert. Yay!
This is for the fans. This is very important for us.
Yes.
It's very meaningful, very emotional din para sa amin.
You will see Gabby and Sharon on stage live. So it's like a movie, but it's the first time ever that we're going to be performing together live.
Exciting! Congratulations in advance! At ito naman ni-reveal ni Kapuso Action Drama Prince at Black Rider star Ruru Madrid na nakaranas siya noon ng pambubuli at body shaming.
Sinasabi ng mga tao para ako may sakit, bakit daw para may bulate daw yung tiyan ko. <laughs> Ganun yung mga sinasabi nila. Pero ako parang siguro yung underbust.
Inamin niya ni Ruru sa pagsalang niya sa one-on-one interview ng GMA Integrated News. Payat kasi noon si Ruru at hindi rin daw nagustuhan ng ilan ang kanyang pananamit. Kaya nag-set siya ng goal para maging fitspiration. Pressured at excited daw ngayon si Ruru sa upcoming series na Black Rider na mapapanood na sa GMA Telebabad simula November 6. Sabi pa ni Ruru, siya mismo ang gumagawa ng kanyang stunts. Palagi po yan, pati sa lolo. <laughs>
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube, sa mga kapuso abroad. Subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.